Hindi ako makakita sa Facebook, mas sumikat ako eh.
<laughs> Ayan guys, good morning. Ayan. Ito, manood tayo kung paano gawin sa, ano ba, anong pangalan niyan?
Mulberry.
Mulberry. Oh, tinatanggalan ng dahon guys. Oh. Tinatanggalan ni Kuya. <laughs> Ayan, ayan. Ang purpose niyan guys, tatanggalin yung ano, yung dahon para siya mamunga. Mamunga ng marami. Ayan. Tingnan natin yung tinanggalan niya ng una.
Sa loob, marami na.
Pasok ako ha. Ayan, ang dami ng bunga. Oh. Oh. Kung may mulberry kayo guys, ganyanin nyo, kalbuhin nyo. Dami na na-harvest dito. Ito, bagong bunga na naman ng mga to. Namumunga, marami nga oh. Daming bunga. Ayun yung kalapati oh. Naghihintay ng ano, bunga. May okra pa oh. Ayan, may rambutan. So, ang dami niyang pananim. Oh. Meron din siyang, dito galing yung ano ko guys, yung kalamansi ko. Crafting.
Malaki na ko dyan.
Oh, malaki na yung kalamansi ko.
Naarawan ba?
Oo.
Ito, lalagyan mo ng mga dahon yung ano niya, ibabaw. Yung mga ganitong dahon, no? Para tumaba yung lupa mo.
Ayun, dahon yan. Di ba ano yan, yung dahon na yan?
Eh, kahit anong dahon naman eh. Di ba, yung puno niya, kung kaya mo lang yun. Baon mo lang ano, grabe.
Ayun.
Kaya mo sa akin, taba ng papaya.
Eh yung ano ng saging, yung balat.
Pwede yun. Matubig pa yun. Matubig.
Ibabaon pala yung sa lupa.
Hmm. Pwede yun sa akin, wala na. Tinabunan ko. Bubulukan mo lang muna ng konti. Ano, ito yung rekta na eh.
Oh, meron ako dun eh, yung nabulok na ano.
Kung kaya ko, tapos, importante rito, hindi mawala itong mga buko na ito. Kaya dito, oh. Yan o, yung mga buko.
Huwag tanggalin yung buko, ano.
Hindi mo kailangan susugatan.
Ayan guys, oh, tingnan nyo.
Kasi, diyan magagaling yung bunga niya.
Huwag nyo lang isagad sa buko yung pagtanggal ng ano, dahon.
Yan lang. Konti lang.
Magtira kayo ng konti. Ayan.
Na pagka nagbunga ito, bagsakan ng puno.
Kaya hitit ang bunga nito guys pag wala ng ano, walang dahon.
Mga bata doon, hindi alam. Hindi alam nila.
Kasi yung taba,
Hindi nila alam kung ano lasa, kala nila lason.
oh, yung taba ng ano ng bunga mapupunta sa dahon.
Ito ngayon, sa bunga na lahat. Ngayon ko rin lang nalaman.
Ngayon yung vitamin mapupunta na sa bunga.
Sinabi na nung ipag ko.
Ayan.
Ay, doon sa Oman, marami rin yun.
Ginagawa ng mga taga-Oman, kinakalbo daw nila.
Meron din kami mulberry dun sa Cagayan eh, dun sa kapatid ko.
Eh, kaya lang naman sa Oman, grabe naman ang laki. Ang laki ng bunga, gano'n, no?
Lalaki ng bunga. Kahit sa amin, malalaki rin ang bunga.
Conforme siguro sa lupa rin. Saka sa, ano, saka sa klima.
Oo, kumpirme sa lupa.
Pero to, papalaki yung bunga nito. Ginahapit kasi ng mga bata eh. Pagka maliliit pa, binabanatan na.
<laughs> Kukuha sila ng upuan na inaakyat na nila yan eh. Kinukuha na yung bunga.
Oo. Masarap nito ito eh.
Ayan guys, ano. Ang ganda oh.
So yung buko na yan, huwag mo lang alisin ito. Yung mga yan. Kaya magmumula yung
Wag lang tanggalan, wag lang isagad sa ano,
pagkasugatan yan.
wag lang sugatan oh. Tinatanggalan ng dahon para dumami ang bunga. Tulad nun nandun sa loob, oh, ang dami ng bunga. Maliliit. Kasi dati pa ano lang eh, panaka-nakalang bunga nito eh.
Mga November to.
Kaya nakakuha na idea sa FB kung paano pamungayin yung mulberry na marami.
Mga November.
Kailangan pala,
November, meron na yun.
tanggalan pala ng dahon. So pag maglabasan na lahat yung mga bunga niyan guys, i-vlog natin ulit, upload natin para makita nyo. Ayan. Diba? Ayan yung, oh, malaki na.
Nandiyan pa yung mga sisiw mo kasi malaki na.
Ayan yung high school guys, oh.
Sayang sa nanay itong Tagalog na binigay mo sa akin, nandun pa, kaya lang ninakaw yung iba.
Parang palengke. Tagalog.
Yung Tagalog ng araw.
Oo.
Diba lumaki na para sa lalaki?
Pero sa lalaki, walang babae?
Wala. Pero meron din na isang babae. Nagkaanak-anak na, yun, marami na rin. Binibenta niya, 300, 150.
Pwede na yun. Ayan. Upload natin to. <laughs> Ayan guys. Ayan guys, kung may mulberry kayo, gayahin nyo ito.
Tapos ito, babang ko yan dun sa mga salon.
Kakalbuhin nyo. Tatanggalan nyo ng dahon. Ayan na.
Mabulok na bulok ng dahon ito, mga isang
Tapos yung dahon, gawin nyo ng fertilizer.
linggo lang, mataba na yun.
Patuyuin nyo lang, pabulukin nyo. Then ibabaon nyo rin sa
Kahit rekta lang, ito.
ano ha?
Kahit rekta ba niya?
O, diretso mo na lang ibaon. Malapit sa puno, fertilizer din. So, organic talaga guys. So, guys, hanggang dito na lang guys. Salamat sa walang sawang pagsuporta sa aking channel. Bye-bye guys. Bye-bye. Love you all.
Yan ang.